Gang.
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 Kapag naririnig natin ang pangalang Primitivo Ebok Ala, ang unang taong pumapasok sa isipan ng taong pamilyar sa buhay nito sa loob ng kulungan ay si Baby Ama. Nag-ugat ito sa matagal na hidwaan ng grupong pinamumunuan ni Baby Ama na Sigue-Sigue Gang at ang itinatag na pangkat ni Ebok Ala na OXO or Original Ex-Convict Organization. Itinuturing ang dalawang ito bilang mortal na magkalaban sa loob ng Bilibid Prison noong dekada 50. Sinasabing ang dalawang ito ang namuno sa mga pinakabrutal na riot sa loob ng Bilibid. Isa na dito ay ang pinakamadugong riot na nangyari sa Bilibid noong huling bahagi ng dekada 50. Ito rin ang sinasabing dahilan kung bakit binitay ang pinakabatang leader ng Sigue-Sigue Gang na si Marcial Baby Ama sa edad na 16, iba sa naging hatol kay Ebok Ala.
Simula pa noong dekada 50, naghahari na ang mga gang sa loob ng bilibid. Katunayan, ayon sa isang pag-aaral na inilathala noong 2012, 9 sa 10 preso ang miyembro ng mga gang.
Hindi katulad ni Baby Ama, kaunti lamang ang mababasa at makikitang impormasyon kaugnay sa katauhan ni Ebok Ala. Maging ang mga lehitimong larawan nito at kwento ay mahirap hanapin sa internet. Ngunit sa kabila nito, ang kwento ng buhay niya ay tila kasing kulay at kasing gulo rin ng kwento ng buhay ni Baby Ama. Ito rin ang nakitang dahilan kung bakit isinapelikula din ang naging buhay ni Ebok Ala noong 1992 na binigyang buhay ng batikang action star na si Jeric Raval sa direksyon ni June P. Cabrera. Halina't ating balikan at kilalanin ang makulay at madugong buhay ng isang Primitivo Ebok Ala, ang founder ng OXO, sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Si Primitivo Ebok Ala ay mas kilala sa kanyang palayaw na Ebok. Siya ay sinilang sa Barugo, Leyte at maraming nagsasabi na siya ay isinilang sa Carigara, ngunit ang magkaibang bayan ay tila magkatabi lamang din naman. Siya ay lumaki sa isang klase ng buhay na animoy pangkaraniwan at katulad ng iba niya pang mga kababayan, siya ay isa ring maralita.
Pagsapit noong 1950s, ang kanyang ina ay tinamaan ng malubhang karamdaman at dahil sila ay mahirap lamang, napilitan siyang gumawa ng kung ano-anong mga paraan upang sila ay makakain at mabigyan ng gamot ang kanyang ina na may sakit. Dahil sa murang edad pa lamang siya ng mga sandaling iyon, naging dahilan ito kung bakit wala siyang matagpuan na regular na pagkakakitaan. Kaya naman napilitan siyang magnakaw upang kumita at kasama niya ang nakababata niyang pinsan na si Alex Ala. Isang araw, hinuli sila ng mga otoridad dahil sa may nagturo sa kanila at sinabing sila ay magnanakaw. Dahil sa hirap ng kanilang buhay, wala silang pambayad sa abogado. Sila ay nahatulan at ipiniit sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Nang sila ay ipasok sa nasabing piitan, wala silang kaalam-alam sa kung anuman ang kalakaran sa loob kung saan uso umano roon ang mga pangkat o mga grupo. Dahil natural ang pagiging magandang lalaki ni Ebok, may katikasan ang kanyang katawan kumpara sa mga kalalakihang nasa loob. Naging target siya ng mga mayor o mga pinuno ng mga grupo sa bilangguan. Ninanais man niya na protektahan ang kanyang pinsan, wala siyang magawa dahil pareha silang pinagtutulungan upang angkinin ng mga hayok na mayor. Habang lumilipas ang araw na nasa loob siya ng piitan, ay naoobserbahan at nakikita niya ang kultura at kalakaran sa loob ng piitan. At doon ay napansin niya na maraming gang sa loob at sa mga grupong iyon ay may isang naghahari sa mga ito at iyon ay ang mga inmates na tubong Maynila at mga kalapit probinsya na Tagalog ang salita. Napansin din niya ang kaibahan sa trato ng mga nakapiit sa bagong salta na taga Maynila kaysa sa mga bagong salta na probinsyano dahil kung hindi man pang-aabuso ang matatanggap ng mga ito ay pangmumolestya naman ang dadanasin ng mga ito, habang ang mga bagong salta naman na mula sa naunang lugar ay madalas nakakasali sa mga naturang grupo dahil sa paniniwalang mas maraming Tagalog ang nakukulong sa bilangguang nakatayo sa Kalakhang, Maynila. Sa lahat ng mga gang sa bilangguan, sinasabing ang Manila Boys ang itinuturing na pinakamataas na gang sa lahat at sila rin ang responsable sa mga kalakaran sa loob, kabilang na ang pagpapasok ng mga armas. Sa madaling sabi, ang Manila Boys ang nagdidikta sa mga pwedeng mangyari sa loob ng piitan at ang magtatangkang sumuway ay tinitiyak nilang may paglalagyan. Sa paglipas ng mga araw, mas dumarami ang kasapi ng Manila Boys at doon na rin nabuo ang Sigue-Sigue Gang na pinamumunuan ni Baby Ama. Ang Sigue-Sigue Gang ay sinasabing lumikha ng sarili nitong organisasyon kung saan nagtalaga sila ng mga grupo ng mga inmates na may kani-kanyang responsibilidad tulad ng responsibilidad sa pagkain, pagpapatupad ng patakaran at antirador kung saan sila ay nagpapasunod sa kung sino man ang nagtatangkang sumuway sa patakaran na mayroon ang pangkat nila. Kabilang banda, si Ebok Ala naman ay sawang-sawa na umano na palagi na lamang magparaya at hindi na rin niya kayang sikmurain pa ang patuloy na pamamahiya sa kanilang mga probinsyano. Ngunit batid niya na may kalalagyan sila sa sandaling sumuway sila. Dahil dito, naisipan niya na bumuo ng sarili niyang grupo kung saan ang mga kasapi nito ay puro mga probinsyano. Naghanap at niyaya niya ang mga inmates na katulad niya ay naghahanap din ng pagbabago at karamihan sa mga iyon ay nagmula sa Visayas at Mindanao. May mangilan-ngilan din na sumali sa kanilang Tagalog, ngunit pahirapan ng mga ito na makapasok dahil hinihimay ng mabuti ang pagkatao ng mga ito. Ang pangkat na ginawa ni Ebok ay tinawag na OXO Gang o Original Ex-Convict Organization. Ang iba ay sinasabi na ang pangalan ay mula sa salitang oo na nilagyan ng X sa gitna. Isa pang kahulugan ay nothing for nothing, kung saan wala umanong iwanan sa kapatiran. Binuo ang grupo upang tapatan ang Sigue-Sigue Gang at parte ng kanilang pagpapalawak ay ang panghihikayat sa mga grupong kalilikha pa lamang at may layuning kalabanin ang Sigue-Sigue Gang. Hindi nagtagal ay lumakas ang puwersa nila kung saan lahat ng kalakaran ay tinapatan nila. Doon ay naging magkalaban ng OXO at Sigue-Sigue Gang at dahil sila ay magkalaban, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawa. Ngunit may tensyon man, wala namang nagaganap na kaguluhan. Taong 1959, aksidenteng naikandado ng ilang miyembro ng Sigue-Sigue Gang ang kanilang sarili sa labas ng kanilang silid at naiwan ang susi sa loob. Tumulong ang dalawang miyembro ng OXO Gang at ilang sandali pa ay may dumating pang ibang kasapi ng Sigue-Sigue at nagalit ang mga ito dahil sinira umano ang kanilang pinto. Kaya naman sinugod nila ang OXO upang sirain din ang pinto ng mga ito. Dahil dito, lumaki ng lumaki ang tensyon sa pagitan ng dalawang grupo habang si Baby Ama naman ay walang kaalam-alam sa mga pangyayari. Ika-24 ng Marso taong 1959, natsyempohan ng kasapi ng Sigue-Sigue Gang na mag-isa ang miyembro ng OXO Gang na si Gabriel at ito ay pinagtulungan nilang itumba. Nang malaman ito ni Ebok, sa tindi ng galit ay lumabas siya sa silid kasama si Nicolas upang ipaghiganti ang kamiyembro. Doon ay nakasalubong nila ang miyembro ng kanilang kalaban at doon ay kanila itong paulit-ulit na tinarakan ng punyal hanggang sa mawalan ito ng buhay. Ang dalawa ay sumuko sa kanilang prison guard at umamin sa kanilang kasalanan. Ngunit sa araw ng pandinig ay itinanggi ni Nicolas ang kanyang pagkakasangkot sa pagpaslang kay Roberto Artus. Si Nicolas ay nasintensyahan ng bitay sa pamamagitan ng silya elektrika. Sa kabilang banda naman, Nang mapag-alaman ng mga grupo ng Sigue-Sigue Gang ang nangyari sa kagrupo nila, muli silang nagalit at nagsagawa ng pagpupulong upang tapusin ang kagrupo nila. Kinabukasan, matapos ang kanilang pagpupulong, sinugod nila ang mga kasapi ng OXO at doon ay sinunog nila ang selda ng OXO. Dahil dito, nagsimula ang alitan sa pagitan ng dalawang grupo at nagkaroon ng rambulan kung saan ang insidenteng ito ang itinuturing na pinakamadugong riot na naganap sa loob mismo ng Bilibid Prison sa Muntinlupa. Sa kalagitnaan ng riot, may nagtungo sa Bartolina upang pakawalan si Baby Ama na animoy mabangis na hayop na kanilang panlaban. Hindi na kontrol ng mga bantay ang naganap na kaguluhan, kaya naman nagpaputok na sila ng mga baril upang patigilin ang gulo. Matapos ang insidente, sinasabing umabot sa ilang daan ang sugatan at may mga naitala ring nasawi. Dahil sa insidente, panibagong kaso ang isinampa sa mga nagpasimula sa kaguluhan at inilagay sila sa Bartolina. Ang pinuno naman ng dalawang grupo ay nahatulan ng bitay sa Silya Elektrika, kasama nila ang 14 pang mga kasapi ng Sigue-Sigue Gang. Pagsapit ng ika-4 ng Oktubre taong 1961, naunang binitay ang 14 na kasapi ng Sigue-Sigue Gang at sumunod dito si Baby Ama. Nang si Ebok na ang siyang bibitayin, biglang may tumawag sa telepono kung saan ito ay ang Pangulo at sinabing bibigyan ng ikalawang pagkakataon upang magbago sa kadahilanang wala naman itong kasaysayan ng iba pang kaso na may kaugnayan sa panggugulo o krimen bukod sa ginawa niyang pagprotekta sa kanyang mga kasama, lalo na sa mga pagkakataon na sila ay inaagrabyado. Matapos ito ay nagbagong buhay si Ebok kung saan pinili niya na gumawa ng mabubuting bagay. Pagsapit ng 1970s, tuluyan nang nagkahiwa-hiwalay ang grupo ng OXO Gang kung saan nahati ito. Ang iba pang mga grupo, ika-22 ng Setyembre taong 1975, binigyan ng pardon si Ebok dahilan upang tuluyan itong makalaya. Bumalik ito sa bayan nila ng Leyte at doon ay piniling maghanap buhay ng mabuti at magsaka. Sa kwento ng buhay ni Ebok sa loob ng bilangguan, nakita natin kung paanong pinipili niyang gawin ang mabuti upang manatiling tahimik ang buhay niya. Batid man natin na nasangkot siya sa kaguluhan at may buhay siyang kinuha, ang rason naman nito ay para protektahan ang sarili at ang kasapi ng grupo na binuo niya. Mali ang kumitil ng buhay ng iba. Walang sapat na rason pang gawin niya ito. Ngunit sa ginawa niyang pagbabago, ipinakita niya na may oras pa upang baguhin ang lahat. Hindi man niya maibabalik ang buhay na nawala, nagsisi naman siya at sa huli ay pinili niyang gawin kung ano ang tama. So ngayon, alam mo na ha.